Mga kababayan, magandang araw sa inyong lahat. Ako ang inyong lingkod, ang boses ng katotohanan at ng matinong usapan sa gitna ng eleksyong ito. Hindi ko nasasabihin ang pangalan ko, <laughs> pero ako si hashtag WokwithLan. Kilala niyo na yan. Ngayon, tatalakayin natin ang pinakamabagong kaganapan sa kampanya para sa Mayo twenty twenty-five. Handa na ba kayo? Kasi kahit hindi pa tapos ang Abril, mainit na mainit na ang labanan at ang pinakamabagong sumali sa sayawan, si Senator Bong Go. Oo mga kaibigan, sumayaw na siya, nag-heart sign pa at may mosh pit pang kasama. Pero tanong ko sa inyo, matitibag kaya, matitibag kaya nito ang Magic twelve? O baka naman ito na ang simula ng kanyang Otso Otso sa Senado? Abangan natin ngayon sa loob ng ilang minuto na puno ng talino, tawa at tamang diskurso. Mga kababayan, kung hindi nyo pa nakita, buksan nyo ang YouTube, hanapin ang bagong campaign ad ni Senator Bong Go. Hindi ito basta-basta ha. Hindi lang siya tumitig sa kamera at nangangako ng langit at lupa. Hindi, hindi ganon ang estilo ni Mister Malasakit. Sumayaw siya, oo, sumayaw siya ng isang remix na Otso Otso. Yung kantang ginawa ni Bayani Agbayani noong panahon na ang cellphone pa ay Nokia thirty-three ten. Pero hindi lang basta sayaw ito ha, may choreography, may heart signs, at sa isang eksena, hinahatak siya ng crowd sa isang mosh pit. Mosh pit mga kaibigan, parang concert ng Eraserheads. Pero sa halip na pare ko, ang sinisigaw ay Bong Go sa Senado, twenty-eight ang kanyang numero. Ngayon, bakit kaya ganito ang diskarte ni Senador Bong Go? Simple lang, malapit na ang eleksyon, tatlong linggo na lang, Mayo dose na, kaya kailangan ng gimmick, kailangan ng dagdag na wow factor. Pero teka, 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 bago tayo magmalalim, tignan natin ang konteksto. Si Bong Go, dating assistant ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, ay hindi na baguhan sa larong ito. Nakaupo na siya sa Senado mula noong twenty nineteen at ngayon, hinintay niya ang huling sandali bago maglabas ng ganitong klaseng ad. Timing mga kaibigan, timing. Pero matalino ba to o desperasyon?
Balikan natin ang jingle ha. Bong Go sa Senado, twenty-eight ang kanyang numero. Catchy, di ba? Pero kung pakikinggan mo ng mabuti, ito ay remix ng Otso Otso. Bakit Otso Otso? Nostalgia ba ito? Kasi kung titignan mo, ang mga botante ngayon, lalo na mga nasa edad thirty pataas, naalala pa ang panahon ng Otso Otso. Panahon ng simpleng buhay, walang social media, at ang pinakamalaking problema mo ay kung paano magpapaload sa Smart o Globe. Pero teka, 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 hindi lang nostalgia ito, may simbolismo rin. Ang Otso Otso ay tungkol sa saya, sa pagiging magaan, sa pagiging approachable. At iyan ang gustong iparating ni Bong Go, na siya ay hindi lang senador ng Malasakit Centers, kundi senador ng masa. Senador na kaya mong kausapin habang kumakain tapsilog sa karinderya. Pero huwag tayo magpaloko agad ha. Sa likod ng saya, may mensahe. Ang numero twenty-eight, twenty-eight ay hindi lang basta numero sa balota. Ito rin ay paalala na siya ay konektado pa rin sa Duterte legacy. Alam niyo ba na si Bong Go ang pinaka-loyal kay Digong? Kay Tatay Digong. Dalawang dekada siyang katabi nito mula Davao hanggang Malacanang. Kaya kapag sinabi niyang twenty-eight, parang sinasabi rin niya, ako ang tunay na tagapagmana ng Duterte Magic. Pero tanong ko sa inyo ha, sapat ba to para manalo ulit siya? Ngayon, pag-usapan natin ang surveys kasi dyan tayo magkakaalaman. Base sa pinakabagong datos, hindi ko na sasabihin kung Pulse Asia o S W S, basta credible ito ha. Huwag kayong mag-alala, si Bong Go ay nasa loob na tinatawag na Magic twelve. Ano ito? Yung top twelve na senador na malamang mananalo sa Mayo. Pero teka, hindi siya nangunguna ha. Nasa gitna siya. Hindi top three, hindi rin bottom three. Kaya nga sigura, siguro kailangan ng sayaw, ng mosh pit, ng heart signs, kailangan niya mag-stand out. Kung titignan mo ha, ang kanyang laban ay hindi lang kay Bam Aquino o kay Imee Marcos. Ang tunay niyang kalaban ay iba pang Duterte allies. Si Bato de la Rosa, halimbawa, nakasama rin sa P D P slate. Kaya ang tanong, paano siya magkakakilanlan sa gitna ng mga kakampi niya? Ang sagot, sa pamamagitan ng ganitong klaseng ad. Pero intellectual tayo rito, mga kaibigan. Tignan natin ang datos. Noong twenty nineteen, nanalo siya dahil sa Duterte Magic. Ngayon, twenty twenty-five na, wala na si Digong sa Malacanang at si Bongbong Marcos na ang Pangulo. Kaya kailangan niyang patunayan na kaya niyang tumayo mag-isa. Pero paano? Sa sayaw ba talaga ang sagot?
Mga kababayan, huwag nating maliitin ang sayaw sa politika ha. Sa Pilipinas, tradisyon na ito. Naalala niyo ba si Erap Estrada noong nineteen ninety-eight? Sumasayaw siya sa kanyang campaign at nanalo bilang pangulo. Si Noynoy Aquino, may Noynoy dance din yan noong twenty ten. Kahit si Digong ha, kahit hindi sumayaw, may mga kandidato siyang sinayawan para sa kanya. Kaya hindi bago itong ginagawa ni Bong Go. Pero pagkakaiba, mas modernong approach niya. May mosh pit, may remix, may heart signs. Parang sinasabi niya, hindi lang ako senador ng mga matatanda, pati nga Gen Z kasama ko. Pero teka, mas malalim na tanong dito, ano ang sinasabi ng sayaw na ito tungkol sa estado ng politika natin? Sa panahon ng krisis, inflation, West Philippine Sea, at mga banta ng A I sa eleksyon. Bakit sayaw ang sagot? Hindi ba dapat platforma? Hindi ba dapat solusyon sa kahirapan? O baka naman ito ang katotohanan na sa Pilipinas, mas mahalaga ang karisma kaysa sa talino. Mas mahalaga ang saya kaysa sa substance. Hmm, matalino kayo. Kayo na ang magsabi. Balikan natin ang P D P, ang partido ni Bong Go, kasama sina Bato de la Rosa, Philip Salvador at iba pa. Alam niyo ba na si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte pa rin ang chairman nito? Kaya naman malinaw na ang P D P ay hindi lang partido, ito ay simbolo ng Duterte mismo. Pero ngayon ha, twenty twenty-five na at si Bongbong Marcos na ang Pangulo. Kaya ang tanong, may bisa pa ba ang Duterte Magic? O baka naman itong sayaw ni Bong Go ay huling hirit na ng isang brand na unti-unti nang nawawalan ng meaning. Kung titignan mo ang P D P slate ha, halata ang diskarte. Si Bato para sa mga macho, si Bong Go para sa masa, si Philip Salvador para sa showbiz. Pero sa gitna ng lahat ng ito, si Bong Go ang pinaka-controversial. Hindi dahil sa iskandal, kundi dahil sa pinakatahimik pero pinaka-loyal kay Digong. Kaya kapag sumayaw siya, parang sinasabi niya, hindi pa tapos ang laban ng Duterte legacy. Pero teka-teka ha, may competition siya. Si Sara Duterte na ngayon ay Vice President. Kaya ang tanong, sino ang tunay na tagapagpan, tagapagmana ng Duterte brand? Si Bong Go ba o si Sara? Abangan natin yan sa twenty twenty-eight. Pero sa ngayon, si Bong Go muna ang sumasayaw. Ngayon mga kababayan ko ha, ano sinasabi ng tao? Sa X, sa Facebook, sa TikTok. Trending ang campaign ad ni Bong Go ha. May mga nagsasabi ang cute ni Senator, bagay sa Gen Z. May iba naman nagsasabi, ano to, concert o kampanya?
Pero ang, ang pinaka-interesante, yung mga botante sa probinsya, yung mga tumatangkilik ng Malasakit Centers na siya ang nagtatag. Sabi ng isang nanay sa Davao, kahit sumayaw siya, basta may malasakit pa rin, pa rin, ibuboto ko siya. Kaya mga kaibigan, ito ang magic ni Bong Go. Hindi lang siya senador ng plataforma, senador siya ng koneksyon. Pero huwag tayong maging bulag, ha? Ang sayaw ay hindi sagot sa lahat. May mga issue pa rin, ang Pogo Ban, ang West Philippine Sea, ang ekonomiya. Kaya ang tanong ko sa inyo, sapat ba ang sayaw para manalo siya ulit? O kailangan pa ng mas malalim na diskurso? Mga kababayan, halos ilang minuto na tayong nag-uusap at ito na ang pinakapinal na salita ko. Si Senator Bong Go sa kanyang sayaw at heart signs ay hindi lang nangangampanya, nagtatayo siya ng imahe. Pero sa huli, kayo pa rin ang magdidesisyon. Ang Otso Otso ba ng twenty twenty-five ay magdadala sa kanya pagbalik sa Senado o baka naman ito na ang huling sayaw ng Duterte Magic? Kaya sa Mayo dose ha, huwag kalimutan. Numero twenty-eight si Bong Go sa balota. Pero bago yan, pag-isipan nyo, sayaw lang ba ang kailangan natin o solusyon? Ako, matutulog na muna kasi pagod na ako sa kakasayaw sa isip ko. Salamat sa inyong pakikinig at hanggang sa muli, ito ang inyong lingkod, laging nagsusuri, laging nagtatanong, laging may kape sa kamay. Hashtag Wallk with Lan.